Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Hindi ko po talaga maintindihan kung bakit may tinago kayo tungkol sa daddy ko. Kung bakit pinagdadamot niyo siya sa akin. Nasasaktan ako, Mama.
May mga dahilan na ang mama mo lang at ang daddy mo ang nakakaalam kung bakit wala ka sa poder ng daddy mo.
Hindi na po ako umaasa kay Mama. Gusto ko na rin malaman kung nasan yung daddy ko. Saan po ba siya nakatira? Kahit yung dati niyang address. Kung wala siya dito, hindi pa rin ako titigil sa paghahanap sa kanya.
Huwag mo ako pagbibintangan.
Sumusobra ka na eh! Hindi mo ba naisip na baka yung tao pinagtitripan mo may problema? O baka may pinagdadaanan? Sorry, Mama. Sorry po.
Siya nga pala, Beshi, may pupuntahan pa nga pala ako. Gusto mo sumama sa akin?
Next time na lang. Baka mag-alala si Mama.
Siya ba ang target mo?
Basta daanan mo na ako dito mamaya. So affected ka nga. O hindi ah. Iniisip ko lang kasi baka sumbong niya pa tayo, edi papatawag pa tayo sa guidance office.
Oo nga, no. Eh, tol, dapat tara na, dapat makausap si Smiley. Tol, baka lahat tayo madamay. Halika na, start mo na. Tara na, habulin natin.
Sige, sige, sige.
Oo, tara na, tara na.
Hi, miss. Saan ka pupunta?
Kailangan namin ng kasama.
Bastos!
<laughs> Pare, pagkakataon mo na.
Ganda to ah.
Ayos ah.
Hoy! Hoy! Tigilan yan!
Pakialamero ka! Ha?
Miss, babalikan kita.
Oo nga, kasi nga type yun. Bro, may babae!
Miss! Miss! Oh, tumawag ka na ng pulis ngayon ah. Sige, tol, sige. Miss, Miss, okay ka lang ba? Ikaw pala yan eh. Uy, gising. Gising, gising. Oh, ako to, ako to. Ako to. Okay, calm down. Okay ka na. Nandito na ako.
Natatakot ako. Baka balikan nila ako. Huwag mo akong iwan.
Naiiwan, okay. Dito na ako. Tsaka safe ka na, tumawag ng pulis yung kaibigan ko. Teka na, dadalhin kita sa ospital. Teka na. Kaya mo ba lumakad? Gusto mo, buhatin na kita.
Hindi na. Okay lang ako. Huwag mo na rin ako dalhin sa ospital.
Ay, baka kailangan kang ma-check ng doktor.
Putik, may parang agad. Chief, dyan po sa gilid, oh. Check niyo po. Dun po.
Parang cellphone ko yun ah.
Sigurado ka sa'yo ito?
Miss, natatandaan mo ba ang mga mukha nila?
Madilim sa dinaanan ko kanina. Hindi ko masyado nakita yung mga lalaking nagtangka sa akin. Pero may namumukhaan akong kasabwat nila. Hoy! Magnanakaw!
Miss, babalikan kita.
Sigurado po ako may kinalaman yung lalaki yun sa nangyari sa akin kanina. Siya rin yung kumuha ng cellphone ko dati. Malamang kakonsyaba niya yung mga lalaking yun.
Sandali. Dapat mag-file ka na ng kaso laban sa kanila. Tawagan mo na yung family mo.
Hindi pwede. Ayokong malaman ni Mama yung nangyari sa akin.
So paano? Baliwala na lang to?
Hindi mo naiintindihan. Ayokong makarating to sa amin.
Salamat na lang po sa inyo. Muuna na ako.
O, sige po. Sarge, ano tayo?
Sandali lang. Teka lang. Ihatid na lang kita.
Huwag na. Sobra na kitang naabala.
Alam mo, napapansin ko, kanina pa ako tinatanggihan, ha? Gusto lang naman kitang tulungan.
Kasi, ayoko pa talagang umuwi sa amin eh.
Fine. Eh, sasamahan kita. Justin, bro. Ikaw naman yung bahala dito, ah. Sige, tol. Yan na. Ito tayo. Tandaan.
Yan. May kulang pa ba?
Pag dinagdagan mo pa yan ng flowers at saka mga dahon-dahon, garden ng labas niyan.
Patawarin kaya ako ng anak ko.
Prangka akong tao. Hindi ako magsinungaling sa'yo. Pwedeng oo, pwede ring hindi. Pero ang good news, mas malamang ang oo. 51%.
Sa totoo lang, hindi ko alam ang gagawin ko eh. Basta ang alam ko, ayokong mawala si Maricel sa akin. Siya na nga lang ang meron ako sa buhay na to eh.
What? Natalo yung strongest army ko. Kasi naman, di ako nakapanood ng laban kanina.
Kasi niligtas mo ako.
Oh well, okay lang yun. Kayang-kaya ko naman bumawi eh.
Hindi pa ata ako nagpapasalamat sa'yo. Salamat ah.
Wala yun. Okay na yun. Yung video mo, nabura ko na nga pala. And, believe me, hindi ako nag-post ng picture mo. Kaya sana hindi ka nagalit sa akin. Kasi wala naman talaga ako atraso sa'yo eh. And, sinave kita kanina kaya natalo yung army ko.
Sige na nga.
I'm Zach nga pala. In case you don't know.
Sino bang hindi makakilala sa'yo? Ang heartthrob kuno.
Oh, eh ba't may kuno pa?
Maricel Reyes nga po.
I know this smile, this color. So, ano bang mga hobbies mo? Obviously, mahilig kang mag-aral. And hindi mo gustong sumasayaw. In fact, ayaw na ayaw mo nga na sumasayaw eh.
Nangangasar ka ba? Eh, ikaw nga eh. Hilig mong manginis at magyabang.
Uy, akala ko ba okay na tayo? Tsaka cute naman yung video mo. Pero alam mo, pag tinitingnan kita ngayon, parang hindi ikaw yung shaking girl na nahuli ko.
Palagi kasing sinasabi sa akin ng mama ko, pag masaya, shake, shake, shake. Pag may problema, shake lang din. Pero hindi lahat ng bagay nakukuha sa kembot.
Anak, binake ko to para sa'yo. Baked with the finest ingredients, the freshest flowers, and it's sprinkled with lots of love. Tama ba yun?
Ay, naku. Gordon, ano ka ba naman? Hindi ka talaga pwedeng artista. Naku, hindi ka marunong mag-acting. Tama lang na nasa karinderya ka na lang. Mabuti na lang nandito ako kaibigan mo, ano? Pwede kitang i-guide dyan sa mga paarte-arte mo na yan. Kasi dapat, siyempre kapag ka nasa harapan ka ng anak mo, dapat yung sincere. Yung maramdaman niya talaga na nagsisisi ka doon sa nagawa mo. Ganito. <sighs> Ay. Maricel? Anak? Ga, ano kasi? Alam mo yung sinabi ko ba sa'yo na, alam, ay, ambot! Nako, ang hirap naman pala kapag ka sa totohanan nga.
Sabi sa'yo eh.
Yung tatay mo, Paano siya sa'yo? Anong klase siyang tao?
Yung dad ko, sobrang perfect niya. Perfect dad, perfect man. Mataas yung respeto ko sa kanya. Siya yung idol ko sa lahat ng tao.
Paano kung hindi mo siya nakilala? Kung halimbawa, inampun ka ng iba?
No way! Kahit na sobrang loving at bait ng mga ibang dad na kilala ko, hindi ko ipagpapalit ang dad ko. Hindi ko matatanggap kung hindi ko nakilala o nakasama yung dad ko. Ba't mo nga pala natanong?
Sorry, sorry. Umuwi na tayo.
Oh, dito na ba tayo? Saan ba yung bahay niyo dito?
Banda doon pa, pero okay na ako dito.
Hindi mo man lang ba ako ipapakilala sa family mo?
Huwag na. Mamaya, tumungod pa yung nangyari sa akin. Konting buko lang naman to. Salamat sa paghatid, ah.
Of course. At gentleman din ako.
Good night.
Ay, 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 andiyan na, andiyan na, andiyan na, andiyan na si Maricel, ha? O ano, handa ka na ba? Okay ka na ba? Ha? Yung kanina, mga pinapractice natin, basta sabi ko sa'yo, maging sincere ka lang.
Tingin mo. Oo, oo.
Ayusin mo yung sarili mo, huwag halatang parang nag-practice-practice tayo ng mga sasabihin natin, ha?
Okay, sige.
Kasi baka ayaw mo maglakad masyado. So, dahan-dahan. So, I'll see you tomorrow. Para dun sa mga papers na pinapagawa ko sa'yo.
Okay. Salamat. Open pa rin yung offer mo. Kailangan, kailangan ko kasi.
Yeah, sure. No problem. Ikaw pa.
Ingat.
Ayan na, ayan na. Naku. Ha? Basta sabihin, dapat mo, kung ano lang yun nasa puso mo ba, ha? Huwag ka nang masyadong, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sige.
Anak, nag-bake ako ng cake para sa'yo. Made with the finest ingredients and freshest flowers, sprinkled with lots of love. Ako talaga nag-bake niyan para sa'yo.
Maricel, tingnan mo, ho. Pinaghirapan niya ng mama mo. Masarap yan. Di ba parang favorite mo yan? Ha? Tikman mo. Mmm. Sarap. Sige na, kainin mo na.
Salamat po, Mama. Bukas ko na po titikman. Pasensya na. Pagod po ako.
Oo nga pala. Bising-busy nga pala ang anak ko sa kakahanap sa tunay niyang ama.
Gordon?
Bakit? Hindi pa ba ako sapat sa'yo? Nagpakaama naman ako ah. Nagpakaina pa. Hindi ba sapat yun? Kailangan mo pa ba maghanap ng ibang ama? Ibang magulang?
Bakit niyo ako sinusumbatan, Mama? Hindi naman ako maghahanap kung noon pa lang sinabi niyo sa akin yung totoo. Sana binigyan niyo ako ng pagkakataon para makilala yung daddy ko!
Kung nangyari yun, di nagka-leche-leche buhay mo.
Paano niyo nalaman na hindi niyo naman ginawa? Ikinulong niyo ako sa mundo na buong akala ko kayo ang tunay kong magulang. Naging unfair kayo sa akin! Naging makasarili kayo!
Ako pa naging makasarili?
Maricel, Gordon, tama na.
Ha? Ako pa naging selfish? Buong buhay ko, binigay ko sa'yo! Kung talagang paghahanap sa tatay mo ang gusto mong gawin, sige gawin mo! Total, baliwala naman sa'yo yung selfish na baklang tatay mo.
Gordon, ano ba kayo?
Isa eh.
Ano ba?
Hindi ko naman siya tinuruan sumagot sa magulang eh.
Eh siya, tinuruan niya ako na huwag magsinungaling, pero anong ginawa niya?
Shh! Maricel, Gordon, ano ba? Ano ba kayong dalawa? Kayo na nga lang magkasama sa buhay, pagkatapos ganyan pa kayo, nag-aaway pa kayo. Ano ba naman, pambihira naman? Sama ko na muna to si Maricel sa bahay namin. Ha? Hindi pa kayo pwedeng mag-usap ngayon, pareho kayo mainit. Tsaka na lang ulit kayo magharap kapag handa na kayo mag-usap. Gordon!
Sa aking landas ay walang gabay. Sa aking paglaki ay walang umalalay. Bawat gabi
Sana hindi ko na lang nalaman. Para hindi ako nasasaktan ng ganito. Para hindi ko nasaktan si Mama.
Ga, tama na yan. Ha? Yan si Sarah, oh.
Mars, kumain na ba siya? Huwag mong patutulugin ng gutom.
Akong bahala sa kanya. Pwede ko ba namang gutumin ang inaanak ko?
Tsaka Mars, kung maliligo siya, pag init mo ng tubig, baka mapaspa. Tsaka dapat maligamgam lang yung gatas niya.
Baka nakakalimutan mo. Nanay din ako.
Basta huwag mo siyang pababayaan.
Oo, sige. Di ba sabi mo kapag ka nakatulog na, tawagan kita.
Kamusta naman siya?
Ay, ayun. Nakatulog na nga ng kakaiyak.
sa aking landas ay walang gabay. Sa aking paglaki ay walang umalalay. Bawat gabi hinihintay
Anak, hindi ako sanay ng ganito tayo. Hindi ako sanay na wala ka sa tabi ko. Kailangan kita. Hindi ko lang alam kung kailangan mo pa ako. Sa kabila ng lahat ng kakulangan ko. Mahal na mahal kita eh. Mahal na mahal kita.
Hinahanap, hanap kita.
Excuse me, naka-reserve sana yan.
Hi. Kumusta? Gusto mo, share na lang tayo dito?
Okay lang ako. Hindi naman ako gutom.
Sino si Robert Reyes, if you don't mind?
Ang daddy ko, na hindi ko pa nakikilala.
How come?
Ang habang kwento eh. Hinahanap ko pa rin siya hanggang ngayon.
Kaya pala nagtanong ka sa akin last night eh, about sa dad ko. Akala ko hypothetical question lang.
Hindi ko kasi alam kung saan ako mag-uumpisa. Wala akong kaalam-alam tungkol sa daddy ko.
Kaya naman yung walang inumin.
Wala nga akong pera para sa paghahanap sa kanya.
Hindi naman kailangan eh. Look. Parang detective games ang mechanics ng lahat ng search. Madali lang yan.
Paano?
Ano nga ulit yung name niya?
Robert Reyes. Pero na-search ko na yun eh. Ang daming lumabas pero wala namang kamatch na tong picture na to.
Really? Here we go.
Paano mo nagawa yan? Ang galing mo!
Siyempre, ayoko naman mapahiya sa'yo. Ngayon lang kita nakita na nakasmile lang ganyan.
Ah, so may makukuha ka bang ibang info tungkol sa daddy ko?
Ah, oo. Oo, sige, tignan natin. Pareho pala kaming member ng isang car enthusiast group. Ah, kasi aside from techie stuff, mahilig din ako sa mga kotse. Kasi si Dad into buy and sell eh, bukod sa mga business namin. And may upcoming event sila, car show, and Robert Reyes is attending. And,
Talaga?
yeah.
Makikita ko yung daddy ko
Alam mo kayong mag-ama, nagtitikisan kayo, pero hindi nyo rin naman kayang mawalay sa isa't isa.
Hindi siya titigil sa paghahanap niya sa tatay niyang demonyo, no?
Nandiyan kaya yung daddy ko?
We'll find out.
Tarantado ka talaga. Mapapahamak ka ng dahil sa babae. Sino ba yung babae na yun? Ano ba kailangan mo sa kanya? Siguro, napagkamalan lang niya ako. Mag-iingat ka. At siguraduhin mo na hindi ka na makikita ng babae na yun.